Isa talaga sa mga sikat na dinadayo dito sa Pilipinas ay itong island called Boracay, na kung saan napakaganda ng tubig at napakaputi ng buhangin. Kaya tara, samahan niyo ako dito sa Watsi Nanggo Adventure in Boracay Edition. Napakaganda po at napakarami po nilang mga water sports activity, kagaya na lamang po na nakikita ninyong kiteboarding dito sa Boracay. Yan po, enjoy na enjoy tayo sa paglalakad at pagtitingin-tingin dito sa kiteboarding. Gusto ko sanang subukan itong kiteboarding, kaso baka dalhin ako sa Negros. <laughs> Joke lang. Ito pala yung mga nirerentahan na mga kiteboarding. Yan po, yung kadalasan nakikita natin dyan ay ang mga foreigner na nag-i-enjoy sa kiteboarding nila. Yan po. Sarap sanang subukan yan. Pero maraming maraming salamat po sa opportunity na napasama tayo uli at nagkaroon tayo uli ng chance na makapunta uli dito sa Boracay. Pero itong pong portion na to, dito sa kiteboarding na to, ito po ay hindi natin napuntahan noon dati pa. Kaya nag-i-enjoy tayo na tumitingin-tingin. Napakahirap pala nitong magka-kiteboarding. Yan po, kung inyong titingnan, napakarami nila pero hindi sila nagbabanggaan. Yan po, alam na alam nila kung paano iiwasan yung mga nagka-kiteboarding na kasama nila. Ayan po, titingin-tingin muna tayo dyan ng mga nagka-kiteboarding. Yan po. Parang ang dali lang sa kanila. Pero kung ating subukan, siguradong napakahirap niyan. Yan, hinihila sila ng kite. Kaya bago pala natin narating yung Boracay, nagsakay muna tayo pala ng Roro. Mula tayo ng Guimaras, nagdock tayo ng Iloilo, Iloilo Port. Yan po. After nyan, nag-travel tayo. Isa sa mga nadaanan natin, syempre yung Dumangas patungong Zarraga, yung Pototan, tsaka ito yung Passi, Passi City sa Iloilo. After nyan, after ng Passi, dumaan tayo ng Sigma Capiz. Yung iba hindi natin na videohan, pero itong area na ito, ito ay Sigma and Mambusao Capiz. Yes, dumaan tayo ng Mambusao.
Yan po, after ng Mambusao, tumuloy na rin tayo ng Kalibo. Pero marami pa tayong dadaanan dyan. Ito pala yung bridge na isa sa mga pinakamahaba dito sa Panay. Dumaan din tayo ng Ibajay Aklan,
Ang sa Boracay, arrival air.
Nabas, at eto na yung Caticlan area. Na nandito na tayo. Dumating na tayo. Sasakay tayo ng ferry boat. Yan po. Papuntang island ng Boracay. Yan po. Napakagaling ni Manong magmaneho. Yan. Dumating na tayo. Napakaganda at ating pang na-experience na meron pang nag, uh, kakarera na mga maliliit na bangka. Yan po. Ito na po tayo sa Boracay. Ito pala yung hotel na tinutuluyan natin. At ito nga pala yung pamilya natin tsaka yung mga pamangkin na nag-i-enjoy sa kati-TikTok habang ako naman ay natutulog at pagod sa pagbabiyahe. Pagkagising ay tayo po'y naglibot at tumingin-tingin dito. Yan po, napakaganda talaga ng Boracay. Na-experience natin maglibot. Yan po, tumitingin lang tayo sa mga malalaking hotel na hindi naman natin kaya. Kaya tingin-tingin lang muna tayo. Baka sa susunod, pag nanalo sa loto. <laughs> Yan po. Dumaan ulit tayo dito sa nagka-kiteboarding. Napakaganda siguro at napakasaya siguro nitong matry. Kaso parang expert lang ang kailangan dito. Ang sarap tingnan habang sila'y lumilipad. Ay, yan po. Nahagip pa ng camera natin na may isang dalaga. <laughs> Ayan na po. Ah, ang ganda talaga. Napakaganda talaga at napakasaya nito laruan. So habang tayo po'y nanonood ng mga nagka-kiteboarding, after nyan naglilibot-libot tayo dito. Tingin-tingin lang muna kasi wala tayong perang pambili, kaya tingin-tingin na lang. Yan. Wow, ang ganda ng mga resort dito at mga hotel. Kaya ang ginawa natin, naglalakad-lakad lang at nanunood at nagmamasid sa mga magagandang tanawin.
Na-experience din natin ang nightlife dito sa Boracay. Ang saya-saya talaga. Yan, napakasaya. Napakasayang experience po para sa Watsi Nanggo Adventure. Yan po. At Christmas na Christmas na talaga. Maraming salamat po sa panonood dito sa Watsi Nanggo Adventure Boracay Edition. Thank you so much.